Magandang buhay sa lahat mga ka-agri. Pasintabi sa mga naglilihi. Ang vlog natin ito ay hindi para sa inyo, ano po? Medyo caution caution tayo dyan sa mga naglilihi. Alam nyo ba na itong itsurang ito ng kamansi ay ginto sa biology at genetics, yan o. Alam na alam naman natin that biology is the study of life. Kung di ako nagkakamali, na alala pa natin sa English. Sa English, sa college na life, no? Sa aking professor po nung subject kong ito ay talagang pinaghanap kami sa genetics. Ang naalala ko ay yung mga mutation, mutation, mga chromosome, chromosome, DNA. Hindi ko alam kung ba't nagkameron itong abnormal na ito sa kamansi. Kamansi ito yung normal, oh. Ayun, oh. Kaunting abnormalities lang yun, oh. Yung pa. Yun yung normal. Kapipitas lang ng tatay ko dyan at yan yung mga tira na. Ayan, oh. Nabibili dito ng 20 ang isa, 10, ganyan. Ito po ay pinaghahanap kami dati ng professor ko si Dr. Leve Arago ng mga abnormal sa area, sa ano, sa paligid na may buhay, dahon. Pag nakakita kami niyan, meron pa nga ako dito yung kambal na niyog. Ito na pakita. Ito lang naman topic natin. I-comment nyo below kung bakit nga ba ito napakahalaga sa mga biologists, sa mga genetic engineering. Yun, genetic engineering, gusto gusto ko sanang subject, kaya lang may disadvantage siya. May advantage siya in a sense na we can create new breed of animals, new variety of plants. Pero yung negative niya ay yung nasobrahan ng karunungan na tao ay pwede maka-create ng halimaw, ano. So, ang lahat naman ng yon ay karunungan mula sa Diyos. Kung aabusuhin ay karunungan galing sa diablo na yon. Kaya ganun. So, sa kaaway. So, ito po ay magandang tingnan sa mga biologists at pag-aaralan nila yan, pag nakita nila yan. Ito nyo naman, nasa labas ang buto. Normally, nasa loob, oh. Pero ito siya, oh. So, naway nakaano sa inyong kaalaman ito na may mga ganito na ngayon. O hindi lingid sa inyong kaalaman, ang mundo ay under curse. Yung asno ni Balaam ay nagsalita. Meaning, maraming hidden things, maraming hindi maipaliwanag ng science ang nangyayari at pwedeng mangyari sa paligid natin. Pwedeng nagsasalita talaga yung ano, mga hayop, mga halaman, kung mawawala yung curse na yun. At sa langit yun masarap matuklasan kapag ka nakapunta po tayo doon. Marami pong salamat. Kita-kits sa mga another amazing and informative videos. Kung di pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo at please huwag niyo po skip the ads. Magdadagdag lang po tayo ng mission sa buhay. Paalam and God bless. Pasintabi sa mga nagliliteral po, ito po ang ginto, ibig sabihin ay value, ano. Napakahalaga dito sa mga nag-aaral. Paalam muli. Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat.
At dyan po nagtatapos ang munti natin vlog. Kung kayo po napagpala at mahilig kayo sa ganitong klase mga upload, please consider subscribing and hitting the bell icon so that you'll get notification sa mga upcoming namin videos. Ano po? Magkita-kits po tayo sa susunod natin mga vlog. Paalam and God bless. Bye-bye po muna!